Masungit ang panahon dahil sa habagat at Carina. Marami na nakuha.
Okay, sinikap natin na kunan ang ituktok ng ang ibabaw mismo ng Metro Manila ngayong matindi ang pagulan. Kita nyo itong
Oh, ano to? Ito yung Makati area. Yan, Makati area yan. Yan ah. Kita nyo yan. Yan, Makati area yan. And itong sa kabila. Wow, grabe naman.
oh, malakas ang hangin. <laughs> Nasa tuktok tayo ng isang mataas na building sa may Mandaluyong. Papakita ko sa inyo yung buong Metro Manila ngayong hinahagupit ng malakas na mga pagulan. Ha? You know, malakas na mga pagulan at dulot ng habagat at ng bagyong Carina. Although wala namang direct effect ang Carina sa atin. Of course, pinalakas ng Carina ang southwest monsoon o hanging habagat. So ganito, matindi yung mga pag-ulan. Dalawang araw gabi na tayong hinahagupit ng pag-ulan. Sandali ah. Tanggalin ko na lang kayo kabayan ko. <laughs> Ayan. Para, alright, so here we go. Ito. Ito. Yung sa likod ko, ano to? Ito yung Makati area. Yan, Makati area yan. Yan ah. Kita niyo yan. Yan, Makati area yan. And itong sa kabila ay I think banda roon ng Manila. Yung lugar na yon. Hanggang doon sa may, ito Manila to eh. Tapos Pasay area, ito Makati. Alright. Matindi yung ano, yung ang kapal ng ulap ano. Ayan ha. So, Sikap natin na kunan ng video para na rin sa kaalaman natin mga taga-subaybay sa DZRH. Ayan na. Ayan. Itong lugar na to, banda roon. Ano na to eh. Bandang San Juan ba to? I think San Juan na to eh. Itong lugar na to. Grabe, no? Yan. Yan ang Metro Manila ngayon. Okay, so zero visibility ngayon ng Metro Manila due to southwest monsoon, tuloy-tuloy na pag-ulan. Itong area na to ay Makati area to. Ito nyo naman to, Makati area. Ayan. Yun yung Makati City Hall. Hanggang doon sa may area na yun, Manila area na yan. Pasay. Ayan. So this is it. Ito yung tuktok ng Metro Manila ngayong binabagyo tayo ng malalakas na pagulan sanhi ng southwest monsoon o habagat na pinalakas ng bagyong Carina. So, be reminded na walang direct effect sa atin ng Carina, no? Pero pinalakas ng Carina ang southwest monsoon. And itong ilog na ito, ito yung Pasig River. O yan ha, Pasig River yan. Ito, Pasig area na yung lugar na yon. Yan, kita nyo naman. Ha? Ayan. Yung bridge na yon, yun yung Guadalupe Bridge. Guadalupe Makati. Ayan. Alright. So, kita nyo na ha. Wow. Grabe. So, yan ang ating sitwasyon sa ibabaw mismo ng Metro Manila. Nasa tuktok tayo na isang matayog na building sa Mandaluyong. Pinapakita natin tong sitwasyon na to. Alright? Okay, sinikap natin na kunan ang ituktok ng ang ibabaw mismo ng buong Metro Manila ngayon, matindi ang pagulan. Kita nyo tong sa likod ko yung Makati area. Alright. And banda roon ay ano to, Pasig area na to eh. Yan. And sa baba, yun yung Pasig River. Kita nyo naman yung Pasig River na yun, no? Kulay tsokolate. Hanggang doon sa Manila yan. Doon. Doon yung Manila area eh. Yun yung Manila area. Yun. Alright. So kita nyo naman, sobrang kapal ng ulap sa taas. Talaga nagbabadya pa rin mga pagulan.
Alright. So, yan ang sitwasyon. At least pinapakita ko sa inyo itong area na to. Kasi babaw tayo na isang mataas na building sa Mandaluyong. Ito ang kabuuan ng sitwasyon sa Metro Manila habang may mga lugar, maraming lugar ang mga binaha ngayon dahil sa matinding pag-ulan at bigwas ng hanging habagat na pinalakas ng bagyong Carina. Ngayon may mga lugar pa rito. No? Yung area na yon, kung nyo naman itong area na to. Eh. Yan o, yan, diba? Yung lugar na yon. Yun. Yan, yung lugar na yan, diba? Sa may Pasig area na yan. Alright. So, yan po ang sitwasyon sa nakikita natin sa ibabaw mismo ng Metro Manila and kaugnay ng epekto ng hangin habagat at ng pinalakas ng bagyong Carina. Alright, para sa DZRH, ito si Ray Sibayan, RH11, para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Alright, to all our adventures, this is situation over Metro Manila, now experiencing torrential rains caused by southeast monsoon and intensified by Typhoon Carina. I'm now here on top of one of the tallest buildings in Metro Manila, and I'm trying to tell you guys, to show you the situation here. There are several areas in Metro Manila right now are flooded due to continuous rains caused by typhoon, by southwest monsoon and Typhoon Carina. That street, itong street na to, you can see that street, to, baha na to eh. Yun yung San Francisco Street. Grabe. Wow. It's actually based sa advisory ng Mandaluyong, knee deep na to eh. All the way to, Maysilo. This is Maysilo Circle here in Mandaluyong. Yan. Talagang kita ninyo, yun oh. Oh. Lubog sa baha. Ayan yung mga nearby areas ay talagang from knee deep. I don't know kung may mga waist deep na rito ng mga baha, no? So, yan. Ilan lamang yan. Most areas in Metro Manila right now ay flooded. Nako, ingat po tayo, no? Adventure. Alright. Itong lugar na to, Ito yung sa may Pantaleon Estrella Bridge. Ito yung Mandaluyong Bridge. Ayan, no. Kaya tingnan niyo yung Pasig River, no, talagang ano na siya. Talagang matindi na yung ano, tubig, oh. Talagang tuloy-tuloy yung ano. May mga nakaparada mga sasakyan dito. Here, here. Yan, oh. Dito na pumarada yung mga sasakyan kasi baha na yung areas nila dito sa nearby areas sa Mandaluyong. Dito na sila pumarada. Ginawa ng parking. Ginawa ng parking lot ang Makati Mandaluyong Bridge dahil binaha na rin yung lugar nila dito sa may Mandaluyong. May mga nakaready naman mga speedboat dito for any rescue operation kung may mga kinangailangan ng tulong for evacuation. Alright. So yan. Yan po ang sitwasyon sa Metro Manila. Itong mga buildings na ito, Makati area na to. Yan. Oh. Alright, para sa